Good morning guys at happy morning, no? Tayo ay magpapalit ngayon ng tricycle guys kasi araw ng coding ng aking isang tricycle, yung body number 119. At kukunin natin yung body number 101 at tayo ay magpapapalit ng gulong. Kasi kalbo na yung gulong, mahirap naman guys pagka tayo ay nagpalit ng gulong pagka yun sumabog na. Kaya unahan na natin guys, no? So ayan, at intro muna tayo guys at pupunta ako sa parking area. Ayan, bye-bye muna mga kaidol. Ano, ma'am?
Sige lang be ha, magkarga lang ako. Premium.
Magkano po?
100 lang.
Premium po, 100.
Gilid lang po.
Dito na.
Opo.
Ayun mga idol, at Isla yung ating naging biyahe from main terminal to Isla. Mapapansin nyo guys yung ilaw dito sa may isla, nasa may gitna lang yung nakalagay. Hindi katulad sa may dalandanan o kaya Masulo Road ay magkabila ang gilid kanto, no? Ito kakaiba naman to ang paglagay dito ng solar light guys na nakalagay sa gitna, no? Nanggagaling sa solar, mga kaidol. Kaso nagpakarga tayo ng gasolina, 100 yung gasolina. Pero hanggang bukas na ito guys ng mga hapon na siguro. Magkakarga ulit kasi napakatipid ng ano nito gasolina, lalong-lalo na guys kung depende rin guys sa mga dumarating na ano, dumarating na pasahero, kung mabilis ang ano, mabilis yung tawag nito, mabilis yung takbo ng pila, ay siyempre malakas din sa gasolina mga kaidol. So sana makakuha tayo pabalik mga kaidol. Yung vlog pala natin kaninang umaga, ayun, at nagpapalit kasi ako kanina ng ano guys, ng gulong. Kaya wala tayong kinita nga kanina, papalit ng gulong, kadena, lahat na inayos para pagkabiyahe ay ayos ang biyahe. Hindi nangangambang maplatan.
Malulupit yung ano guys, yung mga trike. Laging sa trike nakikita yung pasahero na dapat kukunin ko, pero okay lang at mga naghahanap buhay naman yung mga yan. Kumbaga sa ano, pagka nasa labas ka, o kaya na pagka nakalabas ka na sa pila, ang tanging pasahero lamang ang masusunod kung saan gusto nga sumakay ang mga kaidol. Baba tayo ng Pasolo Road at yun nga ay dinaanan po natin yung terminal ng Igit kung saan ang kanilang samahan ay Broadside. Bukod sa Broadside, meron din Petrobal Transport na bumabiyahe na ang mga Igit guys. Yun. Liligaw na tayo papuntang main terminal kung saan yun ay Roberto Marquita mga kaidol, no? Wala pa tayong nakukuha mga pasahero. Hanggat tumatakbo, hanggat hindi pa dumarating sa pinaka-main terminal, may pag-asa pa tayo nga makakuha. Pagka wala naman, ay doon na tayo mag-aantay ng pasahero sa terminal namin ng DTC Toda or kilala sa pangalang Estoda Dalandanan, you know. Nagpalit kasi kami guys ng ano, pangalan. Dating Estoda, ginawang DTC Toda. Marami na tayong gasolina. Hindi na tayo nangangamba na maubusan ng gasolina.
Kawawa naman yung misis ko. Nakaabang sa labas mga kaidol. Zero na naman. Talaga nga pag hindi mo tiyempo ay wala kang magagawa. So papasok tayo dito sa may lubid mga kaidol. Kay kami. Kaya pasok tayo dito sa may lubid. Medyo mahaba pila. Paikot na mga kaidol. Babay na mga kaidol, babay na.